Ang pagninilay at panalangin sa unang linggo ng Adbiyento.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Kung paanong nangyari noong panahon ni Noe, ganun din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Nang mga araw na iyon bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Hindi nila namalayan ang nangyari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Dalawang lalaki ang magkakasama sa bukid, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Dalawang babaeng magkasama sa paggiling ng trigo, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Tiyakin ninyo ito. Kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya't maging handa kayo sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan.
Pagninilay.
Sa pagsisimula ng Adbiyento, tayo'y inaanyayahan na maghanda sa pagdating ng Panginoon, hindi lamang sa Kapaskuhan, kundi ang kanyang muling pagbabalik. Ang Adbiyento ay panahon ng pananabik at pagtutok, hindi sa mga panlabas na handaan, kundi sa paglalim ng ating ugnayan sa Diyos. Tulad ng sinabi sa Ebanghelyo, tayo'y pinapaalalahanang maging alerto at handa. Maaring hindi natin alam ang eksaktong oras ng pagdating ng Panginoon, ngunit ang mahalaga ay handa ang ating puso at kaluluwa sa kanyang pagtawag. Paano tayo maghanda? Una, manalangin. Maglaan ng oras sa pakikipag-usap sa Diyos at magnilay sa kanyang mga salita. Pangalawa, pagsisisi. Tanggapin ang mga sakramento ng kumpisal upang linisin ang ating puso mula sa kasalanan. Pangtatlo ay gumawa ng mabuti. Magbigay ng tulong at pagmamahal sa ating kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Ang Adbiyento ay hindi lamang paghihintay, ito'y aktibong pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Tularan natin si Maria sa kanyang pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Diyos habang inihahanda ang mundo sa pagdating ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, sa unang linggo ng Adbiyento, binubuksan namin ang aming mga puso sa iyong pagdating. Turuan mo kaming maging handa sa bawat sandali ng aming buhay. Bigyan mo kami ng lakas upang ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming gawa. Amen.